Napansin mo bang dati kayang-kaya mong tumakbo ng walang hingal pero ngayon konting akyat lang ng hagdan parang marathon na? Baka isa ka na sa amin, ang mga taong may iniindang pisikal na senyales ng pagtanda. Tara, alamin natin ang mga palatandaan na unti-unti nang bumabagal ang katawan natin. Pero huwag mag-alala, normal lang yan. Una, madaling mapagod kahit simpleng gawain. Dati kayang-kaya mo maglaba, maglinis at magluto sa isang araw. Ngayon, pagkatapos mong magwalis, pahinga na agad. Ikalawa, masakit ang likod, tuhod at kasukasuan. Isa sa pinaka-obvious ang masakit na katawan. Literal na lahat ng galaw mo may tunog. Aray, ay, ngek. Ikatlo, lumalabo na ang paningin. Biglang hirap ka nang basahin ang menu sa karinderya. Huwag na tayong mag-deny, kailangan mo na talaga ng reading glasses. Pang-apat, mas sensitibo sa malamig o mainit. Dati parang wala lang ang ulan o electric fan. Ngayon, konting lamig lang, lagpas jacket pa ang suot mo. Panglima, may puting buhok na o numinipis ang buhok. Nagsimula sa isang hibla, ngayon parang snow cap na ang ulo, pero wag kang malungkot, uso na ang silver hair. Pang-anim, mas mahirap magpuyat. Kung dati kayang mag-all-nighter, ngayon nine p m pa lang, good night na. Ang pagtanda ay hindi dapat katakutan. Sa bawat puting buhok may karanasang kaakibat. Sa bawat sakit ng katawan may istorya ng sipag at tiyaga. Tandaan, tumatanda ka pero nagiging mas matalino ka rin.